Morning guys. So, kamusta po kayo, no? So, ito tayo ngayon, papainom muna tayo ng ating mga alaga. Kakatapos natin sila ipastol. And then, after mga almost 1 month, ngayon lang ulit tayo bigay na Madre Cacao. Check mo. Ayan, andun pa. Yan, nakalambitin. Kasi kapag nakalapat yan sa baba, ay hindi nila kakainin, no? So, yan. Wala, nasira yung feeder natin, sinira ni Boxilo. Kaya, tali-tali lang muna. So, papainom tayo ng wet feeding, and then bibigay tayo ng clear water. Nagagalit sa Red Velvet, oh. Gusto niyo uminom nito. Ito kasi, itong feeds na ito, may halo na siyang molasses. Kaya gano'n na lang gusto nila. So ako tipid, di na ako nagmo-molasses. Feeds na lang. Mas mahal yung feeds actually. Pero yung feeds, syempre, pampataba rin ano. Yung 50 kilos sa akin, inaabot ng isa't kalahating buwan. Sa akin ang molasses, 300 pesos. Yung isang Wilkins is 2 weeks. So aabot din ng 900 kung sakaling molasses gagamitin natin. So dito lang tayo. Nag-add lang tayo na 700, ay 600. Pero feeds pa siya, ano. Okay. Bigyan natin tayo, ano, kay Red Velvet. Tingnan nyo to guys, ano, Red Velvet to. Lapit mo kami. So, anong petsa na ngayon? October 13. So, less than 20 days na lang, due date niya na. So, yun guys. So far, napakarami pa rin naman damo dito sa paligid, no? Pero, kinukuhaan pa rin natin sila paminsan-minsan ng Madre de Cacao. Gusto ko nga sana Madre de Agua, ang dami na dun, malago na. Ayaw lang ng misis at sa isang araw na raw. So kukuha na natin sila ng konti kasi super dami ng Madre Cacao. Masama rin naman ang super dami. So yan. Kahit papano meron silang legumes. And then naipastol ko na sila. May extra pa ako dyan kumpay na damo. Sapat na yan sa kanila pang hanggang gabi na.
So maintain lang natin yung cleanliness dito sa area. Lumalaki na sila oh. So, konting tiis pa. 4 to 5 months pa. Ay, makapagpa-breed na tayo. Jamie. Okay. Ayan oh. Medyo luma na tong kulungan natin guys. 1 year old pa lang to, tong kulungan, pero kasi nga puro gawa lang siya sa scrap. Eh halagang 8,000 lang nagastos ko dito, oh, tulad niyan oh. Warak na. Ito, may ano na talaga to, gato na to yung kinuha ko. Dinagdag ko lang. So, at least kahit ay hindi ganun kaganda yung pabahay natin, ay nabigyan natin sila na matutulugan, masisilungan kapag masyado mainit, pag tag-ulan. Eh, konting ipon pa eh, makapagpagawa rin tayo maayos-ayos na kulungan para sa kanila. Okay? So, importante na laging merong clear water. Kasi ngayon guys, kahit tag-ulan ay napakainit pa rin. Ano? Ngayon dito sa amin, halos araw-araw na ulan. Ayun nga lang. Wait lang muna. At meron tayong pasaway si Jamie. Kaya siya inurong ko doon kasi nga yan, natalon siya dyan. Alam mo na ang kambing, kapag naapakan eh, ayaw nang kainin. Jamie! Jamie! Pababain mo muna si Jamie. <laughs> Isang Oo nga.
Tatalon siya dun eh.
Doon na, dalhin kaya na doon.
Huwag na, dito na isang kalatan na yun.
Aray ko. Yan. Huwag mo na dyan kailapit kasi dyan sila aakyat sa silage.
Okay, tumalon pa. Kaya mo pa. Nag-aano na tayo.
Ano, hindi ka na makakatalon dyan.
Kaya pala puro po.
Mami, yung konting damo, ipaling mo papunta rito kasi dyan mamaya mainit. Yan. Para kung, dito, mami, dyan sa'yo. Para kung abutin man ng hapon at di pa nila ubos, eh di hindi ganun ka-dry. Ayan, asawa ko napakasipag. So, tuwing umaga, pagkadating na dito, pagka inalpasan ko sila, diretso kumpay na ako, din yung asawa ko dito naglilinis sa area. Ayan. Ito guys, oh, grabe yung bukol na ito sa ano. Kasi sinuwag to ni Red Velvet. Yun, oh. Yun, yun.
Lumalabas siya pag busog.
Pero hindi naman gano'n, hindi, parang hindi naman siya nasasaktan. Sana hindi naman maka-apekto sa'yo. Tabangon pa naman.
Hindi yan, bukol lang naman.
Ay, ayun oh, tingnan mo mami, naabot nila yung ano, inakita nila yung silage.
Ano ko dyan?
Oh, papunta dyan konti. Yan. Ano? Cookies and cream? Hindi, sige, hayaan mo lang siya.
Ah, hindi na yung tatalon dyan.
Bababa na yan dyan. Pero ayusin ko itong ano, corn silage para ano.
Love, dito siya sa side na to eh.
Naabot nila yung silage. Bango. I like it. Ang mga tinutulungan pa nila itong silage. Sinama pala ako sa video. <sighs> So, ayan. Saya kapag ganito, no? Kahit anong pagod mo, basta gusto mo yung ginagawa mo, eh, wala, baliwala yan. Kasi nakakapag-enjoy. Tsaka papawis sa umaga. Papawis tsaka paitim. Okay. So, yun lang guys. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Follow na rin po kayo sa aking Facebook page. At comment naman po kayo kung taga saan kayo, nang sa ganun eh, malaman natin kung saan ba umabot ang aking video. Pasintabi po at ako'y napahubad. Aking asawa ay di mapigilan sa pag-video eh.